Nasa magkano nga ba talaga yung kailangan na budget para makapagpapogi ng isang napabayaan na motor? Para magkaroon na rin tayo ng idea kung magkano yung nagastos ko dito, sasabihin ko lahat ng piyesang sinalpak ko.
So ayun nga, dahil maraming nagtatanong sa atin kung nasa magkano raw yung naubos natin para mapapogi natin, para mapabalik natin yung dating alindog nito ni Project Nobita. So yun, gagawa natin ang video to, tapos iisa-isahin ko lahat ng pyesa na sinalpak natin kung bakit tayo umabot sa ganitong presyo. So ayun, magsisimula tayo dito sa mga kakang sinalpak natin dito kay Project Nobita. Bali, Yamaha Novosei nga pala to na 5BB, tapos yung mukha niya, kinonvert natin siya sa Vietnam face, kaya naging iba yung itsura niya. So ayun, lahat ng inner tsaka lahat ng outer nito pinalitan natin ng bago. Pati syempre itong pinaka headlight niya, ayan, bago rin yan. Ito yung tinatawag nila na Vietnam face. So medyo rare ka na lang makakita ng ganito, napakahirap din maghanap, kaya medyo may presyo rin talaga. Tapos original pa tong lens na to ha, Stanley yan. So ayan, inner tsaka outer bago, pati itong park light niya dito sa taas. Ito, pakita mo yan, oh. May logo siya rito na Yamaha, ayan, pabilog. Tapos dito naman sa may bandang baba, magsimula tayo dito. Nagpalit nga pala tayo dito ng Yoko Excellence rim na naka low profile, ayan. Tapos bago rin yung mga rayos niyan. Yung hub, ayan, pina-powder coat natin to, galing to dun sa Miyoko. 5BB rin yan. Tapos naglagay tayo dito ng floating disc na 8.1, kulay red din para tumerno dito sa kulay ng rim natin. Dito naman sa front axle, ayan, gumamit tayo dito ng CNC na double lock. Ayan, may lock siya rito sa gilid. Parehas yan, white bolt, pati rito sa caliper bolt, CNC. Tapos dito naman sa caliper na ginamit natin, gumamit tayo dito ng copy na Brembo kulay silver. Tapos umbrella type naman na bolt. Brake hose natin, ayan, gumamit tayo dito ng quick release para mas lalong maangas tignan. Ayan, no, diba? Pa L type siya. So ayan, tapos dito sa front shock natin, stock pa rin yung ginamit natin, pero pinakulayan natin to kaya parang halos brand new kung titignan mo. And dito naman sa pinakataas, ayan, ito yung mga sinalpak natin pyesa rito. Nagkabit tayo dito ng 5BB na side mirror, chrome stem, tapos yung hand grip natin, RCB, brand new rin yan. Gumamit din pala tayo dito ng quick throttle na JBT dahil naka 59 nga pala tayo. Tapos stock brake lever, kanan tsaka kaliwa pares stock. Dito sa gauge natin, yung luma pa rin yung ginamit ko pero pinalitan ko siya ng bagong gauge lens para mas lalong bago siya tignan. Tapos sa mga switch natin, stock lang din, hindi tayo gumamit ng slim type para yung pagiging original type niya dito sa may bandang taas ay ganun pa rin yung itsura. Tapos ayan nga, RCB na hand grip. Yung brake master na ginamit ko dito, stock lang, hindi tayo gumamit ng mga transformer style pero mas malinis na tignan. Tapos nilagyan natin ng bolt dito sa taas, white bolts naman. Tapos dito sa pinaka batok tsaka dibdib niya, ayan, kung napapansin nyo, lahat ng body bolts na nilagay natin dyan ay CNC na gear type na white bolts. Ayan, lahat yan, mga body bolts. Tapos yung susian niya, bago rin yan.
Yan, pinalitan natin ng original. Yan, mga bolts, mga dibdib, bangka, araro, ultimo tong goma ng pinaka-footboard niya. Ayan, oh. And sa seat naman natin, gumamit tayo dito ng flat seat lang para mas lalong bumagay sa itsura ni Project Nobita. Yung kaha naman dito sa may bandang gilid, kulay black yung ginamit natin, pero nag-decals tayo dito ng black and red para terno-terno lang din dun sa harapan. Tapos itong mga metal parts niya, kagaya nitong passenger footrest, ayan, pina-powder coat natin to kay AB Custom Powder Coating and Sandblasting. Tapos nilagyan natin ng chrome type na footrest, passenger footrest. Ayan. Ito yung may tunog, tignan nyo. Ayan, ito yung may tunog kapag tinataas, binababa. Tapos dito nga pala sa rear shock, gumamit naman tayo dito ng Showa na kulay pula. Tapos dito naman sa panggilid natin, halos lahat to or lahat talaga to itsurang bago kasi pina-powder coat natin tong crankcase cover, yung top cover. Tapos yung mga goma niya, ito bago rin yan. Tapos itong plastic na cover dito sa taas, bago rin. Dito sa kicker, gumamit tayo dito ng chrome type. Ayan, oh. So isama na rin natin tong side stand niya. Ayan, nagkabit tayo dito ng heng na chrome type. May kasama na siyang center stand spring. Pati itong mismong center stand, ayan, chrome type din. Pati itong spring niya. Pati yung lagayan ng ano rito, brake cable, rear brake cable, ayan, chrome type din yan. Tapos sa buong panggilid nito, lahat din to bago. Ultimo yung pulley, yung back plate, yung drive face, bell, belt, torque drive, spring, lahat bago talaga. Pati mga bola, bago lahat yan. Tapos dito sa gilid, nagkabit nga pala tayo dito ng Morin na breather. And dito naman sa brake arm niya, ayan, heng pa rin to. Heng na kulay white, chrome type din siya. Tapos yung hub na ginamit natin dito, 5BB rin, bagong powder coat. Sa gulong natin, gumamit tayo ng 45/90 sa harapan, tapos 50/100 by 17 dito sa likuran. Bago rin yung mga rayos nito. Yan, solid na solid. So dito naman sa may bandang kabila, ito, yung swing arm pa rin na luma yung ginamit natin, pina-powder coat lang natin to. Tapos ito yung pinakamahal na pyesa ang kinabit natin dito kay Project Nobita. Ayan, Kuna, full titanium, pero second hand lang inabili natin dahil kinapos talaga tayo sa budget. Ayan, worth 18K, ito palang pipe na to. Hanggang dito yung elbow niyan titanium, kaya lang medyo nag-fade na rito sa part na to dahil second hand. Pero sariwa pa rin yung itsura niya. Okay na okay pa. Tapos dito sa pan cover, ayan, gumamit tayo dito ng original pa rin. Pati yung mismong pantong kulay pula, brand new rin yan. Mga bolts, nilagay natin. Starter, bago rin. Lahat ng harness, bago rin. Tapos naka 28 nga pala tayo dito na Keihin. Yung black, bago rin. Naka 59 tayo na chrome bore. Yung head, nagpalit tayo ng second hand pero almost new yung condition niyan. Tapos mga internals, pinalitan din natin ng bago, naka-cams din yan. So ayun, sa mga nagtatanong kung nasa magkano nga raw ba yung nagastos natin dito kay Project Nobita. So sa compute ko nga pala ngayon, umabot tayo ng nasa 109,200. So hindi na nakakapagtaka dahil literal na naging change all to ultimo sa Batalya, bumili pa tayo ng panibago, tapos yun nga, yung crankshell, yung block, yung head, halos lahat talaga to bago. So sa ganun magre-range para makapagpapogi kayo ng isang Novo Sei, pero dedepende pa rin naman kasi yan kung ano yung pyesa yung isasalpak nyo. Medyo dininan kasi natin to ng bahagya, kaya lumobo din talaga yung ginastos natin. And ayun, bago nga pala natin to tuluyan tapusin, mag-update ulit tayo para dun sa ipapamana ko sa inyo. Si Project Bitoy, marami nagtatanong kung paano, napaka-basic lang. Check nyo lang dito sa baba, right? Ito nga pala yung 639 Club. Dito kayo dapat mag-reg at mag-recharge. Yun nga, kung bago lang kayo dito, syempre gagawa kayo ng account. I-click mo lang tong register. Tapos basic details lang ilalagay mo rito. Lagay mo lang yung gusto mong username, password, tsaka mobile number. Tapos itong captcha, kopyahin mo lang yan. So pag okay na lahat yan, pindutin mo na tong register. Ito na yung makikita nyong pwedeng laruin dito sa 639 Club. Ayan, napakarami. May Super A sila rito. May Showdown din. Meron Fortune Gem 2, Pinata Wins, Color Game or Beto Beto, Money Gaming, at napakarami pang iba. Hanggang dito sa baba, pili na lang kayo ha. So ito, basic lang laruin to. Pipili lang kayo dito sa baba kung magkano yung gusto nyong i-bet. Pwede rito pa barya-barya lang. Ayan no. Piso, 2, 3, 5, 50 hanggang 1K. Dahil malaki na naman yung pondo natin dito, subok tayo mag-bet ng 1K yan. Pipindutin mo lang yan. Ayun, unang panalo agad. Nasa magkano yan? 2.7 agad. Ganun lang kabilis, di ba? Ayun, 400, 450. Huwag malikot. Ayan na, scatter na agad, boy. So yun, ilang segundo pa lang tayo naglalaro, may nakuha agad tayong 10 free spin. Ayan na, 1.6 naman ngayon. 800 uli. Ayun, 1.8. Followed by 600. Ayan na, 30K. Grabe naman yan. Ayun, 12K naman. So ayan, ilang segundo lang tayo naglaro, napanalunan natin. Umabot agad yan ng nasa 48 kyaw.
So yun, sa mga nag-register, lalong-lalo na dun sa mga nag-recharge dito sa 639 Club, lapag nyo lang sa baba yung SS, katunayan na tapos na kayo. Tapos sabihin nyo na rin kung bakit kayong deserve na maging bagong amo ni Project Bitoy. Right?